Grabe. Ang ganda. Ito na nga yung araw na matutunghayan nyo ang isa sa pinaka-inaabangan ng lahat, lalong-lalo na ng ating mga mahal na motorista. Adventure rider ka man, isang legit na racer, or hilig ay mag-racetrack, or ikaw ay isang enduro rider na mahilig mag-endurance, kailangan mapanood mo ang video na ito dahil meron tayong ipapakita sa inyo na napakalupit at napakaganda. Nandito nga pala tayo guys sa S M Annex para tunghayan ang launching ng ating bagong-bagong EVO X R Carbon S. At syempre, bago magsimula yan, kailangan muna natin mag-uniform dahil isa tayo sa ambassador ng EVO Helmet Philippines. Dito pa nga lang sa bungad ay makikita nyo na kung gaano ka-premium at kaganda ang display nito guys. At para sa kaalaman ng lahat, ito ay nagamit na namin sa aming EVO Turismo nung nakaraang ride namin sa Bicol. Kaya wala akong masabi at ito ay ginagamit din ng ating mga racer sa A R R C na si Idol J E Engito at syempre si Gupita. Hindi na natin maikakaila na malayo na nga ang narating ni EVO Helmet, lalong-lalo na sa pag-innovate nito. At ito si ate, nakita ko umorder na rin siya ng isang T R X na half-face helmet natin. Maaga pa lang ay napakarami ng tao dito guys, kaya naman nagpicture-picture na kami dahil sobrang daming display dito. Pati ako ay hindi makapaniwala dahil ito pala yung ginamit namin nung sa Bicol at ngayon ko lang siya nakita ng malapitan at sobrang ganda talaga pala. Ilang oras lang ay dumating na rin ang aming mga followers dito guys, at ito yung isa sa aming solid followers dahil nabalitaan niya na darating ang isa sa kanyang idol, walang iba kundi si Sen Manny Pacquiao.
Pakita natin. Oh, si Idol may dala sa amin. Oy! Oy! Oy!
Sa loob ako, nakasakay ako dyan.
Ayan!
Sa loob ka, boss.
Asan si Boss M? Nasa loob. <laughs> Ay, si Boss M nasa taas.
At syempre, bago mag-start ang event, nandyan ang ugali lagi ni Boss M na manlibre ng kape. Syempre, bago mag-start, kailangan tayo ay sobrang hype na hype at full energy. Maraming salamat. Sobrang bait talaga ni Madam Queen B. Lagi niya kaming naaalala sa kape. At syempre, dumating na rin mga influencer, lalo na si Boss Arch. Nandyan din syempre si Hammerman, ang aming Hammer Time. At ito naman, si Moto Ronda, galing pa yung Pampanga guys. At syempre, ang Toyo Moto namin nandito rin guys, kasama rin natin. At syempre, mawawala ba dyan si Moto one six namin. At syempre, ang idol ng lahat, walang iba kundi si Idol Moto, Jimson. At syempre, kapag ganitong event, si Boss M ay palagi nag-go-observe para mabigyan tayo ng magandang event. At syempre, si Asian Pacboy mawawala pa. At syempre, si Lods Moto Corporation. Carlos Salonga na malupet. At syempre, Idol Gupita Kresna all the way.
Hammerman, papakita niya sa'yo yan. Ayan o. Oh. Tingnan mo kung sinong angkas. Tingnan mo, tingnan mo sa loob kung sinong angkas.
Wala pang bagong coupon, pwede na po kayo mag-ready sa Wow!
Ay, si Boss M. <laughs> Papakita niya kay Jawo ulit. Papakita rin niya. Dikitan mo ng sticker mo.
Sa tabi ng ating uh,
Uwe, pwede?
Oo, ayun akin, oh.
stage. Yan. So lahat po, you may take your seat at samahan kami to witness the
Oo.
Lagyan natin sila ng space para mamaya.
Evo Trifecta of here at Annex.
Yan, oo. Mamaya si Jawo naman. Oo.
General po.
Or
Andiyan, mamaya punta yan. Boss, ayan na, ayan na.
Kaya nga, nakita, si Joe daw ang kulang.
Motoronda. Nakita mo na? Sticker mo, dikitan mo sticker.
Binigyan ko siya, binigyan ko na siya. Ayun na.
Hindi, dikitan mo.
Akin na, akin na. La, si Joe, laging late yun.
Yan.
Opo eh, lagi.
Oo.
Mm, lagi late yun.
Sa, sa, sa tabi naman po ng traffic.
Hindi, hindi na oras ang late yun, araw na.
Oo. <laughs>
Kaya swerte kung nandiyan siya mamaya.
Nakita na ni Boss M yan, nakita na ni Boss M.
Motoronda. Oo, oh, nakita na, nakita na.
Yan!
Eh!
Akalain mo umangkas si Boss M, no?
Kompleto na. <laughs>
Ang galing mo.
Galing ng concept niya eh.
At pumunta na nga tayo sa ating upuan at napaka-espesyal. Meron pa tayong name tag dito at ito, ganito ng kadami agad ang tao, ilang oras pa lang at sobrang excited na ng lahat masaksihan ito. Meron din kami ditong mga ilan poster para sa ilang naming mga followers dito na mapipili namin at ito ay pipirmahan namin guys. At syempre dumating na rin ang on time namin na si Jawo at ito na guys, pinakita na namin sa screen ang lahat ng mga details ng ating ilo-launch na bagong EVO Carbon Helmet. Kung gusto nyong malaman pa ang ibang detalye ng inimprove ng aming helmet ay pumunta lang kayo sa EVO Helmet Philippine page para makita ito. Kakatuwa lang isipin na malayo na talaga ang narating ng EVO Helmet pagdating dito.
Please do not wear colorful lenses. J or J Katagumpay. Palakpakan naman tayo dyan. <laughs> Happy graduation day, bro. <laughs> Eh, syempre, habang tinatanggap mo yan,
Meron kang tatanggapin. Ayan.
ayan. Mag-
Gagano mo rin naman eh. Ay, huwag na lang.
Congratulations, bro.
Second graduate. Uh, ang saya ko kasi ang saya ni nanay.
Congratulations.
Pipirmahan natin tong carbon helmet.
Uh, I would like to thank everyone here na dumalo sa
Yung tawag.
Ah, yan. Oo.
Kahit hindi party.
Oo, kasi uh, it's been the kumbaga,
Please? Okay? Kailangan na natin.
Okay.
B B.
Siyempre, gusto ko lang i-promote yung recent streets sa mga naghahanap ng sapatos dyan, socks, t-shirt, shorts, kompleto po yan. Recent Streets ni Team Katagumpay.
Yun.
Ayan. Yun lang.
At syempre, mawawala ba ang ipinangako nating bagong stickers para sa mga followers natin na nagpunta rito?
Okay, bro.
Nakakatuwa lang dahil yung iba pala sa kanila dito ay malayo pa ang pinanggalingan para makita at matunghayan ang ating bagong-bagong EVO Carbon Helmet.
Eh, we're at Team Rat Bugatti! Yes! Wala, di pa namin nahahanap yung Rat Bugatti.
At syempre, pagkatapos ng lahat ay nagkainan na kami guys bago kami maghiwa-hiwalay. Celebration na rin ito sa matagumpay na launching ng ating bagong EVO Carbon Helmet. Maraming maraming salamat sa mga nagpunta at mabuhay kayong lahat. Hanggang sa muli, God bless you guys.